Ito guys, matingin tayo ng huli ng mga nagralaot kagabi. Tingnan natin kung maraming huli. Sa malayo sila pumunta. Aba, parang maraming huli. Dalawang bangka lang ang lumaot kagabi. Hindi kami nakalaot. At yung kasamahan ko natuklaw ng ahas. Hindi naman kubra nakatuklaw. Walang kubra dito sa amin. Ibang ahas siguro. Ayos ang huli nila kagabi. Jackpot na naman ito. Pinapalapit ng kapatid ko. Kapatid ko yan, nagtitimbang, nakakulay puting damit. Kapag malayo talaga, marami pang isda. Kasabay sana nila kami kahapon. Kaya lang, hindi nakarating yung bantay namin sa bangkat, natuklaw ng ahas. Kaya hindi kami natuloy. Sayang kung nakalaot kami. Sigurado na naman ang pandurudugtong. Tamang panood lang muna tayo. Ayan, binibigyan ako ng surahan ng kapatid ko. <laughs> Pinapalapit ako. Huwag ka nga harang, baka tamaan ka ng ilisin ng jet fighter ko. Wow, malaking surahan. Pinapalapit pa. Mahagip ng ilis yung kamay mo. <laughs> Malaking surahan yung ibinibigay. Ganda ng huli nila kagabi. Sayang. Kung nakasabay kami. Sigurado na naman ang dilensya. Ayun, may malaking barakuda. Hawak ng kapatid ko. Kapatid ko rin yan, nakakulay dilaw. Tapos yung nakakulay puti pa doon sa parteng unahan, kapatid ko pa rin. Dami namin magkakapatid. Sampo kami. Baog ang tatay namin. <laughs> Bagay baog, ganyan karami iya. <laughs> Sigurado na naman ang araasawa ng nagralaot kagabi. Malaki na naman ang buka ng palad. Pag-abot ng entrega, binibigyan akong balatan. <laughs> Malaki yung balatan.
Ang linautan nila kagabi, tatlong oras bago makarating sa spot. Maisda talaga doon. Kalmado ang tubig. Ito, ma-deliver ito ng balatan sa kabilang baryo. Ito si Boy Negro. Bantay siya sa bangka, siya ang taga-deliver ng balatan. Dito ang matindi ang pangyari. Pagpaikot ko dito ng jet fighter ko. Ito. Babalik ako sa kanila. Nawala ng kontrol, nakalimot ako. Hanggang sa bumangga. <laughs> Aray! Bangga. Andiyan kapatid ko kinuha. Butat, hindi bumagsak sa dagat. Hindi ako pwedeng pandayo sa Iran. Tatamaan ng whistle ang jet fighter. <laughs> Ayan, hinahawakan niya. Hindi makalipad at hawak-hawak niya. Dito siya nagpunta sa parteng malapit sa dagat. Dito, nabitawan niya kaya tumaas ulit yung jet fighter ko. Ay, hamal na yan at bumangga. Hindi pwedeng maging piloto sa jet fighter. Hindi pwedeng pandayo sa Iran. Tatamaan ang bomba ng kalaban. Ay, hamal na yan. Nag-aaral pa lang kasi ako magpalipad ng drone.
Ito po
Hindi ko nabitawan yung control kaya nagdire-diretso ang bumangga.
K K Kat.
Kaya ang ginawa ko, pinabalik ko na lang itong drone. Tiningnan ko kung may damage. Ito, bawi na ako. Yung drone pala, hindi ako. Ay, hamal man ang yan. Kung ano-ano man ang iniimik ko. Ito yung bahay ko. Katabi ng pulang bubong. Ay, hamalit, bumangga. Buti at hindi na. Puruto lang ilis eh. Mahina pang piloto. Sobrang linaw ng tubig dito. <laughs> Ay, hamal na pangyari yan. Buti pagtingin ko sa drone, wala man damage. Tumama dun sa bubong na pawid. Kaya hindi naputol yung mga ilis eh.